Initializing sound system.
Hello guys.
Sound system activated.
Hello guys. Ang video ito ay para doon sa mga nagtatanong at nagsasabi na wala daw echo ang A C E A C two six zero five N. So yun guys, power on natin. Tapos saksak yung mic. Pihitin yung volume hanggang fifteen. Mic volume pala. Mic volume, then mic treble. Mic treble. Yan lang. Tapos yung mic bass, lagay lang natin sa negative zero four. Tapos yung effect volume, pihitin natin hanggang ten. Yung ten lang po. Muna. Tapos yung ginagamit natin channel one. Hello, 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 mic test. Hello, mic test. Walang echo na lalabas. Kahit, kahit isagad mo yung effect volume, hey, hey, walang echo yan. Balik natin sa ten. Kahit itong reverb, kahit iikutin mo yan, walang, wala pa rin echo yan. Hey, hey, hey.
Hey. I-press mo to para magkaroon ng echo. Yung reverb mode, lagay mo sa reverb zero one. May nakalagay dyan na push. Push natin. Hey, hey, sound check. Yan na po, nagkaroon na ng echo. Hey. Hey, mic test. Mic test. Tapos kung gusto na ninyong i-adjust para ilipat yung mode, pihitin nyo lang yung reverb knob. Pagka nag two na reverb mode, press. Pag nag-blink yung reverb mode two, yan, press para malipat sa reverb mode two. Hey, hey, mic test. Mic testing, sound check. Lipat natin sa reverb mode three. Pihitin lang clockwise. Yan, lumalabas, nag-blink, press mo. Press lang, tapos nakasit na yan sa reverb mode three. Hey, mic test. Hey, mic testing, sound check. Yan po. Pero lipat natin sa reverb mode four. Pihit lang clockwise. Pag nag-blink na yung four, press. Yan, ulitin natin. Press. Ganun lang po hanggang ano to, reverb mode one hanggang reverb mode sixteen. Pero yung nakalagay dito hanggang ano to, hanggang reverb mode ninety-nine. Yan. Yan po. Yan, hanggang reverb mode ninety-nine. Yan. Pero paulit-ulit lang yan yung reverb mode one hanggang reverb mode sixteen. Inuulit-ulit lang yun, yung hanggang sixteen na mode. Ang ano dito, hanggang ano lang talaga to yung pinagpipilian. Reverb mode one hanggang reverb mode sixteen.
Ilagay natin sa ano, reverb mode sixteen. Hey, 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 sound check, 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 check. Reverb mode sixteen. Hey, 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 reverb mode seventeen. Yan, press. Yan, nakaset na yan sa seventeen. Hey, sound check. Yung reverb mode seventeen, kasing tunog lang ng reverb mode one. Yun. Balik natin sa reverb mode one. Press para ma, yan, set na sa reverb mode one. Hey, sound check. Tapos, pag i-off mo yung amplifier, automatic yan magka-cancel yung siniset mong setting. Babalik yan sa default setting. Halimbawa, lagay natin sa reverb mode two. Yan. Hey, sound check. Tapos, subukan natin i-off yung amplifier. Tapos, i-on natin uli. Hey, sound check. Yan, babalik sa wala nang echo. I-set yan ngayon muli. Iuuli mo yung ano, settings. Babalik mo kung anong gusto mong settings. Yan, babalik yan sa one. Hey, hindi yan magka-echo. Para mag-function yung echo, press mo yung reverb knob. Hey, sound check. Sound check. Lipat sa reverb mode to press. Sound check. Hey.
Yan lang po. Maraming salamat po at huwag kalimutan mag-subscribe sa mga baguhan dyan. Sa mga dumaan lang, bagong dumaan lang sa channel ko. Paki-subscribe naman po. Salamat.